Lorena, anong ibig mong sabihin tungkol kay Jocelyn?
Asawa mo, Jocelyn, Joy,
Ano nga? Anong ibig mong sabihin ko tungkol kay Jocelyn? Ano yun?
siya yung nararapat para sa'yo. Hindi siya dapat nawala. Hindi siya dapat nawala.
Lorena, huwag mong gagawin yan. Don't compare yourself to her. Iba kayo. I chose you. Dahil mahal kita. Mahal kita.
Magkaiba kami. Dahil minahal ka niya. Ako hindi kita mahal. Hindi kita minahal. Ginamit lang kita. Wala akong nararamdaman para sa'yo. Wala akong nararamdaman para sa'yo.
Hindi. Hindi ako naniniwala. We had something special. Di ba sinabi mo ako yung unang lalaking nakasama mo? Ako yung unang lalaking minahal mo.
Sinabi ko lang.
Yun is not ganito.
Makinig ka sa akin. Sinabi ko lang yun dahil gusto kong mapaniwala kita, dahil gusto kong maloko kita.
Hindi. Yung mga sandali kasama mo si Amber. Yung magkasama tayo, hindi mo magagawa yun kung wala ka nararamdaman sa akin, Lorena. Alam ko yung minahal mo ko.
Maniwala ka kay Ronnie! Manggagamit ako! Wala akong pakiramdam! Hindi kita minahal kailanman! Ang gusto ko lang sa'yo, pera mo, naiintindihan mo?
Hindi.
Dahil mayaman ka, kailangan ko yung pera mo. Kailangan ko yung connection mo. Dahil ikaw yung pinakamadaling target dahil ang dali-dali ko mabilog yung ulo mo.
Hindi to Lorena ang kilala ko. Hindi ikaw to. Hindi ikaw to.
Hindi nga! Ulit-ulit ko sinasabi sa'yo! Bakit ba ayaw mo makinig? Hindi kita mahal! Hindi kita! Hindi kita kailanman minahal! Lahat yung pakitang tao lang, bawat ngiti, bawat yakap, bawat halik, pati yung pag-aalala ko sa anak mo, wala yon. Lahat yun kasinungalingan lang, kaya utang na loob. Huwag mo ako susundan! Huwag mo ako nga hanapin! Pabayaan mo ako sa buhay ko dahil hindi na kita mahal! Hindi na kita mahal!
Hindi mawawala, hindi mababago, na ang alam ko lang ay magmahal sa'yo. Nahihirapan man, kahit nasasaktan, maaasahan mo. Ikaw ang nais ko. Ikaw ang nais ko. Minsan madaya
Hawakan mo to. Gawa to sa amethyst at howlite. Pampakalma.
Itanim may mabuti, aani ng masama.
Breathe with me, okay?
Pero ang alam ko lang,
1, 2, inhale. Exhale.
dahil sa'yo ay tumatapang, natutong lumaban sa kahit pa.